Abay grabe nga talagang damang-dama agad ng team ng Los Angeles Lakers ang presensya ni Jarred Vanderbilt sa loob ng court. Well, finally after almost a year ay nagbalik na itong si Vando matapos nga ng kanyang mga injuries. And well, very restricted pa nga siya sa minutes, twelve minutes lang ang kanyang nilaro pero hindi nga yan nagpigil sa kanya para ipadama niya ang kanyang presensya sa loob ng court. At hindi na nga natin patagalin pat silipin agad natin ang kanyang magagandang ginawa kung saan sa una nga ay ang kanyang first points ay nanggaling sa hustle play. Offensive rebound ang kanyang ibinigay nga dito para sa team ng Los Angeles Lakers. And actually dito naman sa next ay pagbigay niya nga ng screen kay LeBron James ay parang wala na si Vando. Out of the play na nga siya at yan ang inakala ng Golden State Warriors. Pero nga mga idol, nung tumira na si LeBron James, abay sneakily patago nga itong si Vando. Nakakuha ng magandang opening to get an offensive rebound. At kung namintis nga ito ni LeBron ay siguradong another two points ang ambag nito ni Jarred Vanderbilt, another offensive rebound. At sa play namang ito ay ganun din mga idol at talagang hindi nga natitigil ito nga si Jarred Vanderbilt. Never nga siyang nakatunga nga sa loob ng court. At dito ay another hustle play kaso hindi nga lang nagresulta ng another offensive rebound. At ganun din ang kanyang ginawa dito nga sa free throw ni Anthony Davis, and this time nagbunga ng maganda ang kanyang hustle play, another rebound para nga sa L A Lakers second chance opportunity. And then sa pick and roll naman na lang dalawa ni Austin Reaves, actually parang ito'y magandang improvement ni Jarred Vanderbilt kung saan bilang roller ay hindi nga siya natataranta matapos nga ng magandang depensa ng Golden State sa kanya. Kung hindi, he finds his teammate na si D F S wide open dito nga sa corner, nagresulta yan ng three-pointer. And actually, pwede nang bumaba dito si Jarred Vanderbilt pero hindi nga talaga matigil ang kanyang paglalaro ng hustle mga idol. Never mo nga siyang makikita na tatamad-tamad sa loob ng court, gusto pang kumuha dito ng offensive rebound. And then ang isa nga sa mga steal niya this game ay nakuha niya ng dahil sa kanyang magandang paglalaro sa depensa. Una nga kay Dennis Schroeder dito, pinigilan niya ang drive. And then magandang sundot nga at si Kevon Looney naman ang kanyang binantayan dito. Still, nagresulta yan ng two points para nga dito kay LeBron James. At bilang help defender ay maganda rin itong si Vando at kanyang pinakita agad ang kanyang ang galing dito sa pamagitan nga ng pag-help dito nga sa driving na Stephen Curry. Hindi niya nga hinayaan na magkaroon ng easy look dito sa layup, nagresulta tuloy ng pintis ni Steph. At sa last play ay pagmasdan nyo nga lang itong si Jarred Vanderbilt kung saan una ay nag-switch nga sila ni Max kay Stephen Curry. And then matapos niyan ay maganda naman kahit papano, decent ang kanyang ang depensa at nag-switch na naman sila ni Gabe Vincent at si Podziemski ang kanyang binantayan. And then another switch kung saan napunta siya sa center na itong ang Golden State Warriors. Pero itong si Vando kahit parang out of the play, abay never nga siyang <laughs> out of the play. Nang dahil talaga nga namang sinalubong dito si Andrew Wiggins sa spin move. Basang-basa niya nga ang balak gawin ni Andrew Wiggins. Gandang depensa, naka-force nga sila. Naipasa ito ni Wiggins. And actually si Vando dito mga idol ay tinulak si Max Christie para nga magkaroon ng magandang defensive play ang L A Lakers. Nagresulta yan sa turnover ng Warriors.
Shot clock violation. At yan nga mga idol, lahat ng ating napanood ay ginawa lang ni Jarred Vanderbilt in twelve minutes of playing time. Talaga nga namang kamangha-mangha at hindi nga nagpigil sa kanya ang restricted playing time niya ng pagpapadama niya nga ng napakagandang presensya niya dito sa L A Lakers. And definitely happy ang bawat isa dito, samahan pa ng panalo nila.